Hindi ko dahil sa pagbuo ang Lego. Kaya kaya ko ito. Ngayon ay kukunin natin ang lahat ng kinakailangang bahagi. Hoy, huwag mo akong gambalain. Hindi ito kasing dali ng inaakala.
Hiring your way in the pitikamtas ng concentration. My me.
Meron siyang Happy Meal.
Isang channel na may At ako ay
Pero ako ay wala pa. Oh, kailangan kong magmadali. Una, aalisin ko ang kalaban. Dan, mayroong nasa ilalim ng ilong mo?
Hindi. Ayokong pumayag.
May nangyayari sa aking...
Ilong ko! Nahangin ang lahat ng mga gawa ko at mga Lego ko. Ano yun?
Ay!
Kim!
Nakakatakot.
Gupitin mo ang Lego!
Oh, inihagis ko ito sa aking paa.
Ah! Labas! Basta kukuha ako ng ilang Legos mula sa bahay ni Mia.
Ako ang siya.
Abala ito. Oh, ngayon kailangan ko ng kahit kaunting de-
Habang siya ay mas maraming bahagi bigla na sapat.
Sapat na! Hindi niya man lang napansin. Kailangan tapusin ang pagkuha ng mga detalye. Gumana ito. Hintayin! I-install ang lahat. Hintayin! Nasaan ang lahat? Tan, kinuha mo bang lahat mula sa akin? Sino? Ako? Hindi. Sige, ako nga. Pero malapit ko nang matapos ang likha.
Ito.
Huwag mong hawakan. Mia, tara. Dumating na ang oras. Gusto ko makita ang gawa mo. Ngayon, sisimulan natin ito kasama si Kim.